Kung nakalimutan mo ang passcode ng Mobily Pay app mo, ito yung video para sa'yo. Umpisa na natin. Enter mo muna yung mobile number ng Mobily Pay app mo, tapos itap mo yung submit. Tapos itap mo yung forgot passcode. Ilagay mo lang yung Iqama number mo dito at saka yung birth date mo. Tapos itap mo na yung next. May matatanggap kang OTP, ilagay mo lang dito tapos itap mo na yung verify. Dito na tayo magse-set ng bagong passcode ng Mobily Pay account natin. So gawa ka lang dito sa enter passcode, tapos ulitin mo lang sa confirm passcode, tapos itap mo na yung change passcode. Ayan, successful na yung pagpalit ng passcode ng Mobily Pay account natin. Itap na lang natin tong back to login page. Enter mo yung mobile number mo ulit dito, tapos i-enter mo na yung bagong passcode mo, tapos itap mo na yung sign in. Pagdating sa homepage ng Mobily Pay app mo, itap mo yung nasa top left. Marerecommend ko na i-activate mo yung login using Face ID para next time na magla-login ka ulit dito sa Mobily Pay app is magfi-fingerprint scanning na lang tayo. Hindi na tayo mag-enter ulit ng passcode. Ang isa pang kailangan natin palitan dito is yung change language. So, ang default niya kasi naka-English. Kung medyo mahina kang umintindi ng English, mas maganda iset natin yan ng Tagalog. So, itap mo lang tong English. Tapos, ang pipiliin na natin is yung Tagalog. Then, itap mo na yung OK. So, ayan. Magiging Tagalog na yung Mobily Pay app. So, malaking tulong to lalo na pag sa mga errors na matatanggap mo pag nagpapadala ka o kaya nag-add ka ng beneficiary, mas maintindihan mo kung ano yung pagkakamali mo dun sa form. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!